Oops. Baha rin, ganito rin kung ano tubig dito, doon. Ano na, video to, video.
Wala si tita ganun din.
Video.
Noah. Ay, bukayo! Diyan, oh, pinasok na yung ano ba?
Lakas ng ulan ah.
Walang tao dyan.
Oh, walang, ay, walang tao dyan, baka.
Tingnan niya ng ano.
Video to eh, binibidyoan ko eh. Ayun oh.
Ano ba?
Nire-record oh. Yung salamaya sa malugay.
Grabe talaga. Ngayon lang talaga nangyari yan. Hoy, kaway kayo! Kaway! <laughs>
Ano mga kapatid? Lakas ng ulan oh. Andito po tayo sa bahay. Oops.
Ay, ano naman to nalay? Ay, search na?
Ang bahay po ni Ate Terry.
Kaya ba no?
Nabahang-baha.
Nagbibidyo, oh! Nagbibidyo!
Inibi.
Ay, dito, dito! Ayan, ayan!
Ang bahay namin, dinibidyo.
Ayan, binibidyo niya. Sabi niya, mama ka na kay kuya niya. Pabili, pabili.
Oh, sige, sige. Oh, pati dito, oh, dito, dito.
<laughs> Bahang-baha.
Ang bahay ni Aling Bertie.
<laughs> Ang bahay nila ni Ate Pakeng. <laughs>
Sarado yan, ano kukunin?
Ah, si bibidyohan. Naka-video tayo. Bam.
Para calamity. Mary. Ano? Ah, ito.
Baby, brown out sa bahay. <laughs>
Ah, sa inyo brown out?
Brown out. Hindi makuha yung loob ng bahay namin eh.
Ay, sa amin na siguro ang ano.
Kape.
Kanina lang lahat. Tayo nila eh.
Eh, kanina lahat. Ngayon, baka sa inyo na yung festival.
Ay, oo. Alam niyo, antay mo lang na ba, ah?
Support daw hanggang dibdib.